Good afternoon, April 3, 1:06 p.m. dito sa Alexandria, Egypt. Nasa 22 degrees Celsius na tayo, summer na. Today, pag-uusapan natin ang mga hindi dapat natin ginagawa dahil lang sa pangalan ng pag-ibig. Marami sa atin ang nabubulag sa nararamdaman natin na inaakala nating tunay na pag-ibig. Dahil dyan, nakakagawa tayo ng mga bagay na nakakasira ng ating relasyon at ng ating reputasyon o pagkatao. Una dyan ay obsession, yung sunod ng sunod, papansin ng papansin, tawag ng tawag, text ng text, o kahit na ano pang sobrang ginagawa natin para lang makuha ang atensyon ng ating minamahal.
Kasama dyan yung pagiging overprotective na para bang aagawin sila ng iba. Kasama rin dyan yung pagiging overcontrolling na para bang pag-aari natin sila, over jealousy, at kung ano-ano pang mga negative na tumatakbo sa isip natin na para bang mawawala sila kapag hindi natin sila nakikita.
Alam nyo ba na nakaka-turn off yan at sa halip na magustuhan kayo ng isang tao o mahalin kayo ng isang tao, ay matatakot sa inyo at lalayo. Love must be mutual. Gusto mo siya, gusto ka niya, mahal ka niya, mahal mo siya. Kung mapapansin ninyo, normal lang sa atin na lumalayo tayo sa mga taong sobra-sobra ang attached sa atin. Kaya iwasan natin ang ma-obsess sa isang tao o magpakita ng obsession. Pangalawa, pakikipag-away sa kapamilya ng inyong minamahal. Mali yan. Kung may nakikita kayong negative na mga impresyon na nagpapakita na ayaw kayo ng kapamilya ng inyong minamahal, hindi nyo na dapat awayin sila. Rights nila yon at may rights din kayo at hindi ang pakikipag-away. Kung ayaw nila sa inyo o hindi nila kayo nagugustuhan para sa kanilang kapamilya, dapat respetuhin nyo yon. Dahil lahat tayo may standards at may nagugustuhan para sa ating kapamilya. Ipakita ninyo na mali sila. Ang pakikipag-away ay pagpapakita lamang na tama ang kanilang iniisip na hindi kayo karapat-dapat sa kapamilya nila. Pangatlo, huwag ninyong itakwil ang inyong pamilya at mabubuting kaibigan dahil lang sa taong minamahal ninyo. Tandaan ninyo, hindi mapapantayan ng taong yan ang relasyon ninyo sa inyong kapamilya dahil ngayon nyo lang yan nakilala at hindi nyo rin alam ang future. Hindi nyo alam kung anong mangyayari sa susunod. Kung hiwalayan kayo ng taong inyong minamahal, saan kayo pupunta at sino ang kakausapin ninyo. Keep your relationship with your families and good friends tight while you're having relationship with someone you love.
Pang-apat, huwag kayong mag-share ng financial status ninyo kung meron man kayong pera sa bangko o may mga properties man kayo. Keep it with yourself. Hindi ibig sabihin na may relasyon kayo sa isang tao, kailangan nyo nang i-share at kailangan na nilang i-control kung anong meron kayo. Hindi pagiging selfish yun. Pagiging secured. Dapat lagi tayong cautious para hindi tayo nagiging biktima. Panglima, huwag kang sumabay sa bisyo. Kung may bisyo ang taong minamahal ninyo, isave ninyo sila. Huwag kayong magpahila pababa. Tandaan ninyo, ang relasyon na may bisyo ay hindi nagiging successful. Kung mahal ninyo ang isa't isa, baguhin ninyo ang isa't isa. Pang-anim, huwag kayong magpagamit para gumawa ng mga iligal na gawain o maging accessory kayo para sa mga iligal na gawain. Ang taong gumagawa sa inyo niyan ay hindi kayo tunay na minamahal. Kaya open your eyes. Stop sleeping. Lahat ng masama sa pag-ibig ay hindi tama. Kung hindi man kayo mahuli, gagamitin nila kayo hanggang sa mahuli kayo. At kung makulong kayo, magmo-move on sila. So, use your head. Think. Para sa inyo, love yourself. Next, huwag kayong magregalo sa inyong minamahal at sa kapamilya nila ng mga bagay na sobrang mahal para lang ma-impress sila at ipapangutang nyo pa, magsasuffer pa kayo sa kababayad. Love is not so difficult like that. Kung mahal kayo ng taong minamahal ninyo, hindi na ninyo kailangang magpa-impress o mag-suffer para lang mapasaya sila. Next, huwag kayong magbago ng personality, behavior, career, o religion para lang ma-impress ninyo ang taong minamahal ninyo. Dahil kung maghiwalay kayo, babalik kayo sa dati at hindi yan maganda para sa inyong pagkatao. Magkakaroon kayo ng low self-esteem, magkakaroon kayo ng insecurities. Be comfortable with yourself. Love yourself and let others love you the way you are. Next, huwag kayong magpautang ng napakalaking halaga sa inyong minamahal o sa kapamilya ng inyong minamahal. Always take care of your finances. As I told you, hindi natin alam ang future. Don't be a victim. Next, huwag ninyong paikutin ang buhay ninyo sa iisang tao. Make friends, make good relationships para kung magkaroon man kayo ng problema, may tao kayong makakausap. Next, huwag kang mag-stay sa isang relasyon at mag-hope na may magbabago kung paulit-ulit kang sinasaktan at hindi nirerespeto.
Hanggang sa susunod, magkita-kita ulit tayo. Kung nagustuhan ninyo ang video ito at may natutunan kayo, send me like. Have a good day. Bye!